Ayan, magandang araw sa lahat. Ito naman IPAMALAS TV. Ayan, andito naman po tayo sa ating taniman na Formosa na pinya. Dahil may nagtatanong sa atin kung ilang beses ba tayo mag-abono sa ating pinya na Formosa, ano. Ayan, ito guys ay ating sasagutin. Di bali dito nga sa amin ano guys, bago tayo magsimula, dahil katatapos pa lang ng bagyong Uwan dito sa amin sa Bicol, talagang napakalakas ng bagyo na dumating dito sa amin. Halos lang lahat ng ating tanim na saging ay natumba lahat ano, pati yung mga nyug nga natin talagang hulog ang mga bunga ano, lalo ng mga buko, talagang bugbog sarado yung mga tanim natin. Pero yung pinya natin, ito pa rin nakatayo ano. Ito guys ang kagandahan kapag pinya, dahil nasa lupa siya, kahit malakas ang bagyo ay hindi masyadong nabubugbog. Mayroon man mabugbog ay yung mga dahon lang ano. Kaya kung nakikita nyo nga, halos parang walang nangyari sa kanila. Ayan. Talagang napakalakas guys yung bagyong Uwan dito sa amin na dumaan. Halos maraming nyug rin na mga naputol. May mga nagibang bahay at halos mga kahoy, maraming nabuwal ano. Ayan. Di bali balik tayo doon sa katanungan sa atin ano. Kung ilang beses ba daw pa tayo nag-aabono sa isang Formosa na pinya. Ayan. Ito guys ay ating sasagutin yung katanungan ng ating viewers. Di bali, depende guys sa ating tanim na suhi. Kung malalaki ang ating tanim na suhi, lalo na yung mga first class, pwede tayong mag-abono ng dalawang beses lang. At siyempre, depende rin sa lupa ng ating pinagtataniman. Ano? Kapag maganda ang lupa, talagang ang isang first class na suhi o pantanim, mabilis yan lumaki ano. Kaya pwede tayong mag-abono ng dalawang beses lang. Pwede na natin yan pabungahin. Kapag mga medyo maliliit naman ang ating suhi, ito ay kailangan natin ng lagyan ng fertilizer ng mga tatlong beses ano, para palaki-lakihin pa natin to ng kunti para maging malalaki ang kanyang mga bunga. Yung nakikita nyo guys, ito yung mga first class ng ating pinya. Ayan, di bali nakadalawang fertilizer pa lang tayo dito ano. Kung tutusin talaga ay pwede na itong pabungahin. Pero ako naman guys ay hindi ako talaga nag-aapura. Kahit malalaki na aking pinya, siyempre pinapatigas pa natin ang ating pinya, lalo na kanyang mga dahon, siyempre at kanyang mga puno ano. Hindi tayo nagpapabunga ng katabaan pa lang ang ating pinya. Talagang itinatao natin to sa panahon o sa kanyang gulang.
Pero kung magaganda talaga ang ating pinya, halos lahat malalaki, pwede na natin pabungahin kapag malalaki na ang ating pinya. Dahil yung kapag maliliit guys ang ating pinya na itatanim, talagang medyo mabagal lang talaga ang paglaki niya nyo. Kaya kapag tayo magtatanim ay tatamanyuhin natin, ihiwalay natin yung mga malalaking pinya o yung pantanim doon sa maliliit para sabay-sabay na lumaki yung mga malalaking pinya, at yung maliliit naman pwede natin yung panghuling pabungahin natin, ano? Huwag natin isasabay dahil kapag isinabay natin sa malalaking pinya tapos maliliit pa yung iba, talagang bubungahan tayo ng mga butterball niyan, ano? Medyo maliliit at hindi yan pasok sa standard. Lalo kapag binibili natin pinya, kapag puro butterball o maliliit ating pinya ay may posibilidad na malugi tayo, ano? Kaya kapag tayo magtatanim guys, kung marami tayong suhi, piliin natin yung mga magagandang suhi, yung malalaki, para magdalawang abono lang tayo na paglagay. Pwede natin yan pabungahin, ano? At siyempre, depende din yan sa lupa ng ating pagtataniman, lalo kapag maganda ang ating lupang pagtataniman, napakatulin lang ng pinya at mabilis yan magsilakihan. Ayan. Kaya ang ginagawa ko, ano guys, kapag ako'y nagtatanim, talagang tamanyado ang ating mga suhi. Hinihiwalay natin yung malalaki sa maliliit para hindi sila nagkakaipitan. Huwag natin rarambulin dahil pag nirambol natin yan, yung maliliit talagang lalong nababansot siya dahil naiipit ng mga malalaki, ano, na suhi, dahil ang malalaking suhi ay talagang una yan na lumalaki. Yan. Kaya ito guys, yung pinya natin dito, ano, ito ay malapit na natin itong pabungahin dahil pinapatigas pa natin na konti yung dahon. Talagang pinapagulang pa natin na konti para nasa first class ang mga bunga nito o magaganda talaga ang ilalabas na bunga ng ating pinya. Para kung mag-ani naman tayo, kukunti lang ang mga maliliit, ano. Talagang hindi rin guys nawawalan yung mga maliliit o yung mga tinatawag nga dito sa amin ay butterball, ano. Ayan, pero yung nabibili pa naman. Kaya lang, kung sa puhunan ang pagbabasihan natin, kapag karamihan na maliliit, may posibilidad na malugi tayo. Ayan, ano guys. Ayan, kung may katanungan kayo, ano guys, sa pagtatanim ng Formosa na pinya, ayan, comment lang kayo sa baba.
At ito'y ating sasagutin ano. Dahil ako nga, ulitin natin, depende rin yan sa pantanim natin at depende rin yan sa lupa ng ating pinagtataniman ano. Dahil kung magpapabunga tayo, kahit nga tatlong beses na tayo magpabunga, talagang kung maliliit ang angat ng pinya, wala tayong magagawa dyan ano. Lalo na kapag ang tinataniman natin ay medyo hindi na mataba ang lupa ng ating pinagtataniman, talagang mabagal ang paglaki ng pinya kahit bugbugin pa natin to sa fertilizer. Kaya kung mas maganda, magtatanim tayo dun sa magandang lupa o yung hindi gaano pang acidic ano. Ayan. Di bale hanggang dito lang guys ang ating video. At maraming salamat po sa inyong lahat ano. At kung may katanungan kayo, comment lang kayo guys sa baba. At ito'y ating sasagutin. Lalo na yung mga gusto magtanim o nagsisimula pa lang pagtanim. Para ma-share ko naman sa inyo ang ating experience sa pagtatanim ng Formosa na pinya. Ayan, hanggang dito lang po IPAMALAS TV. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!